Hello guys, so this is Janice Torreda. So uya ngani kami ngunyan sa Baao Boulevard ta papunta ngani kami ngunyan guys ning Naga Basilica ta Peñafrancia baga. So ayan ga rides rides kami kaibahan ko so agom ko si Paning, ayan ta birthday niya ngunyan. Ayan guys, yung papunta yan ng ano sentro ng Baao. Yan guys, yung boulevard eh, sa Baao. Pero sabi ko nga ni boulevard pero di man yung dagat. Ayan, kaibahan mi dyan si Mama tapos si Papa tapos si Aliyah, ayan. Ganyan guys kang view ta mga uma, buda, bundok. Rides rides na kita dyan guys. Bali, ang biyahe guys, pag motor, ano man, mga abot ning one, mga one hour man. Alayo man siya guys, tapos pag-abot kan sa Cabangaan, sobrang traffic nga ni kan dyan guys. Tapos pag-abot mi nga ni duman, ayan ano, bago kami magabot, picture picture, video video muna, syempre content creator kita. Maski oras ng biyahe, di mawala ang satuyang pag video video, ang gamit ng cellphone. Ayan. Nainot kami dyan guys magbiyahe. Sunod-sunod lang samo si Papa. Kasi so aki kong makulit. Tupakin. <laughs> So ayan guys, nakabot na nga ni kami duman guys. Ayan na, asa likodan ko guys. Hanggang diyaon lang yung mga sasakyan. Tapos naglakaw na kami ta dyan sa likodan ko. Pigubon mi na duman sa motor mi sa gilid, duman sa igwang pulis. Pig, ano na, sara na yung road. Ta kung malaog duman guys yung sasakyan, sobrang traffic na paglaog duman sa igwang basilica. Tapos diyan guys, naglakaw pa kami. Piglakaw mi yan hanggang abot duman sa igwang simbahan. Hayo man guys ng lakaw, bali mga fifteen minutes man siguro. Kaininit kani guys, kaya so payo ko dyan nagkuyog-kuyog, ayan. Buti na lang may daya kaming tubig. Tapos pag-abot naman sa igwang mga bakayan, pikarga mi so aki mi, tapos tinambo na ning bado kasagom ko ta. Ang hindi da makahiling ka sa mga lubo-lubong galayog. Ang hindi magbakay, di magagad ta. Maputok man sa napag-anuan. Mabuhian pan kan guys, sayang sana. Ayan oh, yung jacket, adyan sa payo niya pigtampong. Tapos adyaon guys, kadako na dyan yung mga bakayan, yan oh. Sa luwas naan guys, sayanin sa luwas ng simbahan guys. Ito guys, oh, na silip nyo yung ano, baging tower ng simbahan, adyan na, yung cross. Sa luwas naan guys ng simbahan, kadinako na dyan guys ning tawo. Sa luwas pa lang an. Siksikan na dyan guys. Di na dyan guys nagpalaog ng mga sasakyan. Yan guys, kadinako dyan yung tawo. Di pa yan guys pag-abot sa laog.
Sa luwas pa lang yan guys, pinakaluwas. Sa kalsada pa lang. Tapos pag-abot man sa laog guys, ayan, palaog na kami kan guys. Ah, sexy kan nata. Entrance buda exit sa yaro lang. Ito sa kadaklan ng tao. Maging man lang ana guys pag uh, prosesyon dyan sa Catanduanes sa Mahal na Ina sa Batong Paluay, bing ayog lang kan, pero mas malala ini ah, guys uya sa ano, Naga. Diyan sa Peñafrancia mas malala siya. Ini nga ni guys, nakalaog na kami uya sa laog kang simbahan. Ayan, sa playground pa lang siya. Diyan pa lang guys, ini sa bandang paglaog mo sa bandang ano pa lang ini ah, kanan. Ang giagihan mi kadako ng tawo. Tapos yan guys, yung sa kanan nga ini sa kanan. Tapos may lang dyan guys, pig ano ko yung sa tahaw, ayan. Diyan sa tahaw guys, may giganap man dyan na misa. Iba man na padi ang gawa misa dyan. Tapos iba, yung sa laog, iba man. So, bali ayan, kadako nga guys kan tawo. So, di na nga kami guys nagpilit na magpila pa na magpunas duman sa mahal na ina. Ta, kagrinabi talaga guys ng tawo, kay nalawig kami pilabot sa luwas, palas mainiton pa, di kami dayang payong, may kiban kaming aki, kaya di na kami duman guys nagsiksik. So, uya nga ni, pag abot ni uya, yan, ga, biyo, nang garabaraba guys yung mga kandila guys, ayan oh. Ga kalalayo na. Pero di man kami duman guys nagsindi. Ayan. So, ayan nga ni, kung tatanawon nyo, ayan yung sa laog, sa gilid yun. Tapos, ayan, naglaog na kami uya guys, sa laog kami si mismong simbahan. So, ayan nga ni guys, pano-pano talagaan guys, dyan. Pero nakagi pa man kami nindit. So, kasubago, nagpicture-picture muna kami dyan, habang yung mga padi, gapoy pa nga pandit na oras bago magmisa. So, nagpunta nga na ako guys sa bandang likodan para makuha, makuhaan ko yung view ning paano kadakoy ang tao sa laog. Tapos, ayan guys, ang mga tao sa laog guys, kadakoy. Habang giyat ni guys yung misa na magpuon, nagkaon muna kami guys na sobrang gutom na. Ayan. Siksika na guys. Pero nung ano pa, mas lalo nung nagpuon na yung simba, yung misa, as in talaga punong-puno na. Tapos yan nga guys yung sa pinaka harapan ng simbahan, ayan sa right side. Tapos ayan sa gitna. Parang playground yan guys, yan sa left side. Tapos yung sa unahan niyan guys, sa gitna, may palit din yan guys na nagmimisa, iba din. Ayan, makita nyo guys, pagka dinako kang tao talaga, as in, nakapalayong na nga nita mainiton. So bali, kahapon talaga guys yung pinaka ano daw ng Peñafrancia. Tapos ngayon lang kami nagpunta kasi birthday nga nung anak ko. Kaya ayan, nagpatindi din kami ng kandila guys para manalangin kami kay Mahal na Inang Peñafrancia. So ayan, nagsindi ako guys ng kandila, kami dalawa lang ng anak ko. Ayan.